Brad, alam mo ba na ang talento ay hindi libre at hindi rin mura? Ito lang yan. Pag meron kang kaibigan na ang tanging pinagkakakitaan o ang negosyo niya ay ang talento niya. For example, may kaibigan kang magician, or may kaibigan kang singer, o may kaibigan kang nagdo-drawing. Hindi mo po pwede sabihin na mukha siyang pera. Hindi mo rin po pwede sabihin na ang mahal-mahal naman ng talent niya. Kasi ito yan eh. Ikaw ba kaya mong gawin yan? Kasi kung kaya mong gawin yan, hindi mo siya i-hire. Hindi mo siya i-hire. At hindi mo rin siya dapat baratin pag hinire mo siya. Kasi nga hindi mo kayang gawin yung ginagawa niya. Might as well, kung namamahalan ka, humanap ka ng iba. Hindi yung magsasabi ka na lang ng kung ano-ano to sa tao. Kung ayaw mong, hindi kayo magkasundo sa presyo, simple lang yan. Humanap ka ng iba. Okay? Paalaala lang, no? Walang talent na libre. Naalala ko kasi, ako marunong ako mag-magic dati. Nagmamagic ako nung hindi pa naapektuhan yung aking kamay. Actually, nakakapag-magic pa rin naman ako ngayon. Nasa sa tao na yon kung gusto niya ibigay ng libre. Pero kung ikaw mismo mambabarat, huwag naman. Gaya nga ng sinabi ko dati, sa kapwa negosyante mo, or sa mga taong nagnenegosyo, huwag mong baratin. Oh, especially ang talent yan eh. Huwag mong babaratin. Huwag na huwag mong babaratin. Okay? Malinaw. Sige. Bye-bye.